Ayan guys, uh, lunch ni Sean sa mga batang uh, medyo obese. Tumataba, medyo mataba na. So yan, itong ginagawa namin. Name-maintain lang ang name-maintain lang ang ang kanyang weight. So palagi lang ganito and then para talagang bumaba ang timbang, pre, siyempre sa primero ay medyo mahirap para sa kanya, nag-a-adjust pa ng laging ano, uh, babawasan natin ang babawasan ang babawasan hanggang sa bumaba ng konti ang kanyang timbang, ano. So yan, uh, actually dapat um, brown rice, pero dahil nga uh, nagsaing muna kami ng white rice, paminsan-minsan nag ano, nag uh, uh, nag uh, tawag doon, nag chit-chit. <laughs> So yan, white rice with sabaw, bulang lang, bulang lang, walang oil. And yan, ito yung langgonisa, gugupitin lang natin ng ganitong kaliliit. Bali ay one and a half ang para sa kanya, na one and a half na ganitong kahahaba. Yan. So suggestion lang doon sa mga may mga anak diyan na medyo tumataba, uh, ganito ang gawin natin. Kaunting kanin, pero unti-unti natin babawasan yung sa normal na kain niya dati. Tapos, uh, sabawan ng napakarami and mabubusog na agad siya. So yun. So ngayon, maintain lang niya yung timbang niya, hindi tumataas compared dati na ang bilis tumaas. So maintain lang and then sa susunod ay uh, babawasan natin para pumayat na.